Magkano na nga estimate mo? Dun sa
Basta maganda ng three point five. Brand new.
brand new. Lahat na yan. What's up po mga kasoyo? Balikan natin tong kuan. Itong bangkang pamiwasan at uh, ikakasa na daw po itong kuan na, itong makina. Sasalpak na doon sa montahe. Ayan. Time check po natin ay alas kwatro trenta na po ng hapon. Kararating lang po natin. Galing ng uh, Burdeos. Pag-iikot sa Polillo Island. Ayan mga soyo, pagkatapos natin na uh, mag-adventure doon, maraming salamat naman at uh, okay yung ating pagbablog doon. At uh, nakasalamuhan natin sa Laog T V at saka si Jigs T V. Ayan, magandang hapon po. Andito, to, andito na po tayo. Ito po yung pinamagkata natin na six hundred thousand uh, pesos. Lahat-lahat na po yun mga kasoyo. Ayan oh. Abot pa, abot pa. Ayan mga soyo, kinasa na. <laughs> Ayan. Ito sa kuha natin. Oy! Ano? May pasalubong kami sa'yo. Galing Burdeos. <laughs> Kakasan, akyat tayo mga soyo, akyat tayo. Ups! Akyat tayo. Yung binanggit ko nga pala na six hundred thousand pesos, yun po yung kasama na po na makina lahat-lahat.
Kailangan pa isang tao dyan, Karande? Kailangan pa isang tao? Ah, hindi na. Magpapantay tao dyan. Ibuatan lang natin. Ganahan, ganado na, ganado.
Ayan.
Kaya may soft drinks.
Uh, makina yan mga soyo, four B C two.
Ganado mga kasuyo. Kaya may merinda.
Yo! <laughs>
Kala ko galag ka eh. Kala ko di ka na naabot eh.
Ayos na yan?
Bukas ko na y- ano yan.
Sakto.
Wala pa yung ihi eh. Bukas na lang kukunin yung ihi.
Abot pa.
Ah, bukas mo na yung tayo.
Ito.
Ayan, ikakasa na yan sa gilid.
Nakaano na yan, nakakasa na yan. Ihi na lang ako.
Madali na naman, sikwat-sikwat na naman.
Ah, sikot-sikot.
Mumuntahe daw to bukas.
Ha?
Tingnan ko paano magmuntahing veterano. Semi-veteran.
Semi-veteran na. Ay, okay na palang kung ano, ano.
Sakto. Ganda mo pantay mo tayo lang para kahit subadsad sa buhangin.
Mm.
Hindi lang sayad ng ano, A B C. Huwag lang sa bato ang subadsad talagang. Ba, kami na tayo.
Mumuntahin na.
Ba, magmerienda na tayo. Ano bang ginagawa natin? Ha?
Merinda na.
Takpan natin ito.
Pare.
Para umulan man yun.
Ah, ayan mga soyo. So, ito na mga po mga soyo. Yun na lang po ang uh, kuwan. Na tapos na rin tong paggawa ng palo. Ayan. Tatlong palo ito. Yung isa hindi pa naisalpak, yung pangalawa naisalpak na po. At uh, yung uh, pangatlo sa hulian yun. Ayan. Ayan. Ito na nga po yung uh, paltik niya. Okay na. Tsaka itong pakuko niya, okay na rin. Ayan, ganito kalaki. Kakarga ito ng mga thirty uh, bloke. Ayan, salamat po sa mga nag-like at sa mga nag-share sa ating live ngayon. Watching from Isabel Leyte, si Richard Mosquiti. Ayan. Update muna tayo dito at uh, chinat nga ako ni Raps T V Vlog. Kararating lang namin galing sa Polillo Island. Doon kami nag-adventure. Ayan. Oh.
May nangangarga ng yelo.
Saan?
Ayun o.
Ang galing ah. Malaki ah, malaking bangka yan ah. Ayan si... So ito nga mga soyo. Brand new to, brand new. Talagang uh, lahat ito'y halos brand new. Ang uh, kuwan na lang ito, itong kan nga po itong uh, kasko. Yan na po yung kasko niyang, uh, yun po yung luma, lumang kasko lang. Ganito po yung kalaki dati. Yan, itong uh, bangka na ito. Ganyan kalaki. Yan.
Binibidyohan tala kami.
Ito po yung nagkakarga lang po ito ng mga limang bloke hanggang sampung bloke. Ngayon, ito na siya. Before and after. Ganito na siya kalaki. Ayan. Kumakarga na siya ngayon ng twenty-five bloke hanggang thirty bloke. Ayan mga kasoyo. Ayan. Ayan, salamat po sa nagtanong, si Juban. Ayan. Libreng-libre po ang magtanong dito mga kasoyo about dito sa mga bangkang pamiwasan.
six hundred thousand. Yan. Maaari nga talagang ganito kalaki ang magagastos mga kasoyo dahil dito sa mga parts ngayon, about sa mga kahoy, minsan lahat dyan, ah, kailangan mo pa kumuha ng permit para lang maging legal yung paggawa ng uh, bangka. Yan, materyales ngayon dito halos nagsipagtaasan na. Hindi lang hindi lang bigas ang nagsipagtaasan mga soyo, pati parts na rin ng mga bangka, mga kinakailangan dito. Halos lahat na nagtataasan, kaya <laughs> kailangan talaga natin kumayod ng uh, kuan. Kailangan na eh. Yun, uh, ito na rin yung uh, talagang uh, kung mababawi rin naman pagdating sa pagtaghulihan ng mga tuna. Mabilis lang bawiin yun pagka pagka talaga ang uh, magiging kapitan nito ay mahusay. Yan, isa yan sa kailangan dito sa bangkang pamiwasan, sa pagdadala ng uh, isang kapitan. Yan. Kasi kung ang kapitan din naman ay hindi pa masyadong uh, walang karanasan sa dagat at hindi alam ang pasikot-sikot dyan sa Pacific Ocean, ay wala rin, ma mapupugrot ang uh, isang bangka. Uh, lalo't siguro pa paspasan, mabawi ka to kagad mga kasuyo. Ilang tuna lang to, bawi kagad yan. Yung sa amin nga, yung kay Victor Amigo, mas malaki na ito ng kaunti. Yun naman yung nagkakarga ng mga thirty-five bloke. Yan. Minsan pag uwi nun, na uh, pagka medyo jackpot, nakakabenta kami ng uh, three hundred thousand. Ang konsumo namin nasa mga nasa mga eighty, eighty mil. Tapos ang binta ay three hundred thousand, tapos bawasan pa sa mga tao. Siguro mga halos mga kalahati, mga one hundred fifty thousand. Sa loob ng uh, pinakamatagal na yung fourteen days, pinakamatagal na yon. Yung fourteen days ay medyo tumal na yan. Yan, pagka jackpot-jackpatan, abot na ng mga ten days, nine days, uwian na. Yan, magaganda na ang mga binta niya mga yan. O, ganito kalaking bangka, six hundred thousand. Depende po sa lugar mga soyo, kasi merong ibang nagpapagawa na meron na silang kahoy. Yan, doon po nakakatipid. Ang uh, nabibili lang dito, nagagastos yung epoxy, pintura, yung pako, yung iba pang uh, part dito ng mga pang tornilyo, yan, plywood, yan. Pero depende sa may-ari kung marami siyang kahoy at yung pamparka niya ay tabla, mas ma mas maigi, mas mainam. Kumbaga mas uh, matibay kaysa plywood yung magiging yung parka, kumbaga yung dingding yan sa baba, yung kulay blue.
Ayan. Pwedeng magtanong, yung pormahan ng bangka dyan parang di kamay ang gumawa. Ang pangit ng design. Sabi ni G P Mariner. Wow. Ang pangit daw ng design mga kasoyo. Ah, wala tayong magagawa. Talagang yun ang design nila ay. <laughs> Kay Jovan. Pero yung lahat-lahat na po niyan, kasama na yung labor, aabot po ba ng one M? Kasama na po yung labor mga kasoyo. Doon sa doon sa six hundred thousand kasama na po. Si Jory Valderas, Kahatol Katalogo. Dol, sa ganyang kahit one, ka, kaliit six hundred K na, paano na kaya yung bangka fiber estimate ko doon abutin ng fifteen M, twenty M? Ah, siguro po at gawa ng ah, halos doble triple daw po sabi ni Master Fiber yung nagkukuan doon. Ah, nag ah, nakakontrata doon yung pinakang head talaga na magpa-fiber. Ang gastos daw po ng bangka, kung halimbawa po ito'y six hundred K at gagawing fiber, halos doble triple pa yung nagagastos daw po. Ayan, aabot po to ng one M pag gagawing pagkagagawing kuan po ah, ng uh, fiber. Ayan. Salamat po sa mga nagtanong. Ito po yung apat ang paltik. Ayan, depende po sa kuan mga kasoyo, sa lugar, kasi merong merong ibang lugar na mura lang yung materyales. At uh, yung ibang materyales na mga kahoy, about sa kahoy, ay sa kanila na yung kahoy, hindi na nila bibilhin. Yun, nakakamura. Mas malaking kamurahan mga soyo pagka ang materyales po ay sa kanila na. Maraming ibang lugar na mas mura. Kumbaga sa kanila yung mga yung materyales ay mu, mura talaga kaysa rito sa amin. Mahal, mahal talaga rito. Kaya naabot ng ganong presyo. Tapos depende rin po sa karpentero na namamakyaw, kasi yung iba arawan. Ang uh, sa araw na sa arawan naman dito mga soyo, about sa karpentero ay seven hundred ang kuha nila. Tapos meron din namang pakyaw per plywood, parang dalawang libo po yata yon, two thousand pesos per plywood. Ay itong plywood na ito ay naabot na to ng mga forty, forty, forty plywood, forty pieces. Mga ganito, mahigit pa. Mga ganitong uh, klaseng bangka nga ito kalaki.
Bye.
Oh. Ayan, ito pala yung nagbababa din ng isda oh. Siguro eh,
May isda pa. Habol pa ang baril.
habol pang bariles ngayon mga soyo at uh, malapit na po ang amihanin.
Kami ano na meron pa rin.
Gawa ng pag-amihanin ay yan po yung sinyalis dito na lilipas na po yung mga sibaran ng mga tuna. Siguro lilipat sila sa kabilang kuan, doon sa sa West Philippine Sea. <laughs> Doon na sa mga Chinese ang lipat nila. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo ng pag-update ito mga kasuyo. At uh, yun nga, uh, ito'y malapit-lapit na rin. Bukas siguro pasyalan natin yung fiber. At uh, hindi na rin natin yun na papasyalan ng medyo matagal-tagal na, mga isang linggo na siguro. Kaya pasyalan natin yun mga minsan mga soyo. Unang pag-starting nito mga soyo at uh, wala nang hulihan ng mga tuna ay baka malugi lang, baka ita
Idol, kunin ko lang yung flashlight natin ginamit pa mamana.
ah, sige sige.
Hiniram lang natin eh.
Ah, ay sasauli mo.
<laughs> Tawalin ko muna.
Ah, sige, sauli mo muna at uh, baka hinahanap na ng may-ari. Ayun, shout out kay Wayne Pascua. Idol, ilan oras from Lucena to Dinahican? Soyo. Ah,
Nasa, oh, yung sulo na, yung sulo na yun.
oo.
Hindi papanghuli ang karga.
Magkano na nga estimate mo dun sa
Ay, basta maganda ng three point five. Brand new.
brand new? Lahat na yan ano?
Hmm, three point five.
three point five M mga kasuyo yung kanyang uh, ginagawa.
Hmm.
Abangan natin yan.
Ayun nga, eh, three point five eh, luma na. Hmm.
Oo.
Di ba? Yun, three point five luma na.
Binibinta ba yan?
Oo, dati, ewan ko lang kung tinuloy na. Kung tinuloy pa, hindi na.
Binibinta pa rin hanggang ngayon? Ayun mga soyo, yung nasa malayong malayo. Binibinta pala yan ng magkano?
three point five, ay, luma na yan.
three point five M?
Ano yan, yung mas una pa yan kay Kulot eh, ano? Ah,
Ayan,
Oo.
kay Mateo, baba.
sabay-sabay yan. Sabay yan.
Ah, sa, oh, sabay pala, oh. Sabay nga yan, oh.
Bagay apat yan nagka, lima pala yan dyan nagka, <coughs> kasunod lima kay Kuan.
Oo.
Yung kay Dennis.
Oo nga, yung gawin natin pala yan, oh, sunod-sunod, no?
Oh, kay Dennis.
Oo, oo nga.
Tapos yan.
Dinis, tapos ayan, tapos ay kay Mateo.
Kay Muteo.
Kay Motivo.
Tapos kay Kulot.
Hmm.
Oo nga pala. Yung nga pala yung nakahana yung ginawa natin, ano?
Ano yan, lima yan.
Hmm.
Ayun, binibinta yun mga soyo nung nasa laot. Kaso lang ay three point five M.
Eh, luma na yan.
Yan ay, kuha na, kakakargada ng ilang bloke ngayon? one fifty, one sixty.
Hindi, sabi ni paring kuha na yung kinakarga daw dyan eh, tinta niya.
eighty bloke.
Kinakarga daw niya tinta.
Um, yan, for sale yun mga soyo, three point five M. Nasa malayo nga lang. At uh,
Luma na yan.
May ilang taon na yung bangka yan? Mga sampu na?
Wala.
Ilan, ilan pare?
Mga lima.
Lima. Uh, lima.
Ma mga limang taon na. Ah, limang taon na pala yun.
Limang taon daw yun.
Yung bangka yun, three point five M. eighty bloke ang kargada mga kasuyo. Anong makina na yun?
Biit yata.
Ba, maganda makina na yan.
Biit.
Malakas na makina na yan.
B eight?
Hindi, uy.
Biit yata.
eight P one?
Six, uh, may yung uh, malalaki, bagong labas na makina yung malalaki ang piston.
Mala.
Six, uh, parang, basta yung malalaking piston na yan, makina na yan.
Basta six piston siya.
Mm, at running.
Pero ang horsepower niya B eight.
Horsepower, parang malakas pa sa B eight.
B ten ang horsepower.
Mm.
Ay maaari nga malakas pagka ganoon.
Malakas yan, makina na yan. Ang ganda makina na yan.
Ibig sabihin kasi sibig nyo lang ngayon.
Ibig lang namin.
Maghapon kayo doon. Maghapon sila doon, doon mga kasuyo, yung area na paggawaan doon. Doon sila nagawa doon sa malapit sa fiber, unahan doon. Mga minsan ay pasyalan natin doon mga kasuyo pagka may time tayo.